Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang bata, pinatayo sa harapan nila at sinabi, "Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding-hindi kayo mapapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang tumatanggap sa isang batang ganito dahil sa akin ay ako ang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama." Pagsasadiwa. Ang sinumang tumatanggap sa isang batang ganito dahil sa akin ay ako ang tinatanggap. Minsan, isang batang lalaki ang umakyat sa entablado sa lingguhang panayam kay Pope Francis at kinamayan ang bantay ng Santo Papa. Ayaw niyang umalis kahit tinatawag na siya ng kanyang ina at kapatid. Nagbiro ang Santo Papa na pareho silang taga-Argentina at bayaan lang siyang maglaro. Ipinaliwanag ng Santo Papa sa kanyang mensahe na pipi ang bata, pero marunong magpahayag ng sarili at malaya. Naisip niya kung ganito rin ba siya kalaya sa harapan ng Diyos. Nang sabihin ni Jesus na dapat tayong maging gaya ng bata, tinutukoy niya ang kalayaan ng bata sa harapan ng Diyos. Matapat, walang pag-atubili at buong lakas. Sa palagay ni Pope Francis, ito ang aral na itinuturo ng batang lalaking iyon para sa lahat. Hiling niya, sana'y maipagkaloob ang biyaya na ito'y makapagsalita.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.